Yo, what's up mga boss?
Welcome to Mobile Legends!
Yan, tayo na naman ang E X P.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Zilong naman yung ginagamit natin at harap natin dito yung Alucard.
Smash them! All troops deployed!
Mita ngayon ng Alucard at naka-vengeance. So sigurado mahirapan tayo dito mga boss. So sa samahan niyo lang ako mga boss hanggang sa matapos tong video na ito mga boss.
Tranquil as a poem, but raging within.
So yung gagawin natin dito mga boss, um, tago muna tayo dito sa bush at magantay tayo sa minion waves. O kaya uh, gamitan natin ang mga micro-micro na galawan yung kal- kalaban natin dito sa E X P.
It would take an army to stop me.
Huwag muna tayong uh, masyadong palalim. Nandito, bala ko na ay i-hold yung minion waves. Pero papalag naman tayo sa Alucard. Kahit na malakas yan, papalag tayo yan sa early.
Nothing scares me, not even death.
Depende lang yan sa inyo kung ano yung diskarte niyo. O dito, gusto ko itong gawin. Pero, yan, so munti ka na at mabigyan ko to. See? Siyempre, pag naiwan na tayo dito sa ating lane, wala naman, nandun lang sa top yung mga kalaban. Yung unang goal natin, kunin natin yung goal para mas mabilis tayong tumaba. Uh, katulad sa ginagawa ko, pag ako ay naiwan sa lane, kunin ko yung gold para mas mabilis akong tumaba at nakabili ng item. Dito, meron pa rin round to, B, uh, B. Galit na galit yung Alucard, gustong manakit.
Tranquil as a poem, but raging within.
Pero, munti ka na siya. Ulahan na yung buhay niya. So, ganyan na. Pag lumabas yan, pwede natin yung... Yan, meron na tayong ulti. Yan na sinasabi ko. Mas mataba. Ang bilis, ang bilis kong tumaba. Yan, nabigyan natin. At merong nag-raise po. Nag-raise po yung core nila. Pero out na tayo. Wala na tayong ulti. Yan ang diskarte pag Zilong user ka. So, akala ko dito mga boss, maganda kapag uh, napasakay tayo kay G H. Pero, ang pangit pala, naiwan ko yung lane ko. At doon, nakapag-push ng maayos yung kaharap ko sa E X P. So, yan ang mali ko dito mga boss. Pangit pala pag tayo nakasakay na wala pa tayo masyadong item. Dito mga boss, medyo maganda pa yung combo namin dito ni G H. Pero sa kasunod naman dito mga boss, ah, nagkamali kami at medyo nag-asim na yung mga galaw namin. At may kanya-kanya na kaming ano, diskarte at muntikan pa mabaliktad yung laro. So tulad nito mga boss, ah, tamang clear lang ako dito sana sa boss, sa bot.
It would take an army to stop me.
Kaso, di ko nga namalayan, ang dami pala nila. Nandito lang pala si Alucard nagtago at meron, ah, dami. Meron pang lima sumalubong sa akin. So, so dito mga boss, ang ganda sana ng pagbangga ng G H dito kaso ang dami pala ng kalaban. So kami pa yung naubos. At meron pa yung kasunod. So samahan niyo lang ako mga boss dahil ang daming mali kong nagawa dito mga boss. Ah, buti na nga ah, nahandle ko sa huli.
Tranquil as a poem, but raging within. Heroes never fade!
Slain an enemy. An enemy has been slain.
Nothing scares me, not even death.
Ay, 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 ay. Opo. Kalaban ko kanina, in-invite ko. Tatlo. Ah, pasok. <clears throat> Basta kayo sila. Ano, maota ka pa ah.
So dito lang to magtapos mga boss. Ah, tatapusin ko na to dahil aliw na aliw sila sa Lord. Ah, hindi lang basihan sa panalo yung stat mo mga boss.
Tranquil as a poem, but raging within.
Kahit na silver, bronze o gold ka, ang importante, malaki ang naiambag mo sa kampi.
Na, lambot naman ako.
Lalo na sa panalo tulad nito mga boss.
Nothing.
So, maraming salamat mga boss for watching.
<laughs>